Ang pagiging aware sa paligid mo ay napakahalaga. Kapag alam mo ang nangyayari sa paligid, mas madali mong makikita ang mga panganib. Halimbawa, kung naglalakad ka sa kalsada, makikita mo ang mga sasakyan at ang mga tao. Kung may dumarating na sasakyan, maaari kang huminto o lumipat sa tabi para maging ligtas. Narito ang ilang tips para matulungan kang maging aware. Una, tumingin sa paligid. Tumingin sa lahat ng dako. Palaging tumingin sa paligid. Huwag lang tumingin sa harap, tingnan din sa gilid at likod. Mag-practice sa pag-observe sa mga tao at bagay sa paligid. Obserbahan ang mga tao at sasakyan. Nakakatulong ito para makita mo kung may hindi tama. Pangalawa, iwasan ang mga distraksyon. Ilayo ang telepono. Itago ang telepono sa bulsa. Huwag mag-text habang naglalakad. Maglakad ng maingat. Maglakad ng maayos at huwag mag-multitask. Pangatlo, paniwalaan ang iyong nararamdaman o instincts. Kung may hindi magandang pakiramdam, paniwalaan ito. Kung sa tingin mong may sumusunod sa'yo, huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Pang-apat, alamin ang mga daanan palabas. Sa isang lugar, alamin kung saan ang mga exit. Mahalagang malaman ito sa oras ng panganib. Panglima, magsama ng mga kaibigan. Mas ligtas kung may kasama. Mas madali ring maging aware kapag may kasama. Pang-anim, magsanay sa pagiging aware. Maglaan ng oras para mapansin ang mga detalye sa paligid mo. Makakatulong ito para maging alerto. Pangpito, iwasan ang makipag-ugnayan sa mga masamang tao. Kung may taong nakakaabala, mas mabuting lumayo. Hanapin ang mas ligtas na lugar. Pangwalo, uminom ng tubig at magpahinga. Ang pagod at uhaw ay nakakaapekto sa iyong alertness. Siguraduhin ikaw ay hydrated at rested. Pangsyam, alamin ang mga simpleng self-defense. Ang pagkakaalam ng ilang simpleng paraan para sa sariling proteksyon ay makakatulong sa iyo. Sa pamamagitan ng mga tips na ito, makakatulong ka sa iyong kaligtasan at pagiging aware sa mataong lugar. Laging tandaan, ang pagiging alerto ay makakatulong para sa iyong seguridad.